Sa pagtatagpo ng sariwang lasa at pangalawang seguridad, pumapasok tayo sa mundo ng mga pagkain na nagpapalakas ng ating resistensya laban sa mga sakit. Sa bawat kagat at lasa, itinataguyod natin ang ating kalusugan at lakas laban sa mga hamon ng buhay. Tara, tuklasin natin ang himala ng mga pagkain na nagbibigay ng lakas at proteksyon laban sa mga sakit. Mga prutas na citrus. Malamang na umiinom ka na ng maraming orange juice kapag ikaw ay may sakit. Umaasang ang vitamin C ay gagawa ng kanyang himala sa anumang mikrobyo na nasa iyong katawan. Ang vitamin C na maaaring makapigil o makapagpaikli ng mga impeksyon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga tungkulin ng immune cells ay matatagpuan sa karamihan ng mga prutas na citrus tulad ng mga dalandan, lemon at suha. Luyang dilaw. Mula sa mga curry hanggang sa golden lattes, ang luyang dilaw ay naging pangunahing sangkap na sa ating mga pagkain. Ang pampalasang ito ay kilala sa kakayahang magpalakas ng immune system at kumilos bilang isang antiviral. Ito ay dahil sa taglay nitong curcumin na tumutulong magpabawas ng pamamaga at lumalaban sa mga free radicals. Bawang. Ang pagkain ng mabangong gulay na ito ay may maraming benepisyo sa kalusugan, tulad ng pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Ngunit ang bawang ay maaari ring magpalakas ng iyong immune function dahil sa alliin, na may kaugnayan sa pagsuporta sa pagtugon ng mga puting selula ng dugo na lumalaban sa mga virus ng trangkaso o sipon. Matabang isda. Kumain ng mas maraming omega-3 fats upang mapanatiling malusog ang iyong immune system. Ang matabang isda ay isang magandang pinagkukunan ng anti-inflammatory na taba na ito, kaya't isaalang-alang ang pagkain ng albacore tuna, mackerel, salmon, sardinas, at trout. Gayunpaman, ang ilang isda ay naglalaman ng mercury at iba pang contaminant na maaaring mapanganib sa mga fetus o bata. Ang mga buntis o nagpapasusong kababaihan at mga magulang ng maliliit na bata ay dapat kumonsulta sa doktor tungkol sa pagkain ng isda rin.
Luya. Isang pangunahing sangkap sa mga lutuin sa Asia at India, ang pangpalasang ito ay ginagamit na rin sa silangang medisina sa loob ng maraming siglo. At ito ay may magandang dahilan. Ang luya ay naglalaman ng vitamin C, magnesium at potassium. Habang ginagamit mo ang luya sa iyong mga pagbe-bake at sa mga lattes o tsaa tuwing taglamig, tandaan na maaari rin itong makatulong na mapawi ang pamamaga at pagduduwal bukod pa sa pagpapalasa ng pagkain. Spinach. Ang berdeng gulay na ito ay isang mahusay na pinagkukunan ng vitamin A, lalo na ang beta-carotene na kilala bilang panlaban sa impeksyon. Ngunit ang spinach ay naglalaman din ng magandang dami ng folate na ipinapakita ng mga pag-aaral na maaaring makatulong na palakasin ang iyong immune system. Bukod sa paghalo ng spinach sa iyong mga salad, maaari kang maghalo ng isang dakot nito sa mga smoothies o gumawa ng heart-healthy na spinach dip. Broccoli. Maaaring maalala mo ang mga pagtatalo mo noon sa iyong ina tungkol sa pagkain ng iyong broccoli. Pero ngayon, tila tama nga sila. Ang gulay na may matigas na tangkay ay puno ng vitamin A, C at E, at mayaman din ito sa fiber. Ngunit pagdating sa pagpapalakas ng iyong immune system, dapat mapasalamatan ang mga sulfur compounds nito na tumutulong sa produksyon ng glutathione. Ipinapalabas ng mga pananaliksik na ang glutathione, isang antioxidant, ay sumasalakay sa mga free radicals na nagpapabawas ng pinsala nila sa iyong immune system. Bell peppers. Bukod sa mga citrus fruits, ang bell peppers ay nakakagulat na mataas sa vitamin C. Naglalaman ito ng halos 3 beses ng isang orange. Upang mas madagdagan ang pagkain ng pagpapalakas ng immune system sa iyong dieta, subukan ang paghalo ng bell peppers sa iyong mga salad o pagtimpla sa mga ito kasama ang mga kamatis at radish. Yogurt. Kung iniisip mo kung paano nakakatulong ang yogurt at ang mga probiotics nito sa kalusugan ng iyong tiyan, may kahulugan na ang pagkain ng mga pagkain na batay sa dairy na ito ay maaaring makatulong din sa iyong immune system. Ipinalalabas ng pananaliksik na may koneksyon sa pagitan ng iyong immune system at ang iyong gut microbiome. Sila ay nagtutulungan upang bawasan ang mga pathogen at palakasin ang mga immune responses. Ngunit, bago ka magpasya sa yogurt, tiyaking isaalang-alang mo ang dami ng idinadagdag na asukal nito at hanapin ang mga brand na gumagamit ng live active cultures. Ang Greek yogurt ay laging magandang pagpipilian.
Almonds. Alam mo ba na ang pagkain ng almonds ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga impeksyon? Ang almonds ay naglalaman ng vitamin E, isang malakas na antioxidant, at dahil ang buto rin ay naglalaman ng mga healthy na taba, ito ay tumutulong sa vitamin E na maabsorb ng iyong katawan. Isang kalahating tasa lamang ang magbibigay sa iyo ng inirerekomendang araw-araw na dami ng vitamin E. Sunflower seeds. Tulad ng almonds, maaaring maging magandang pinagkukunan ng vitamin E ang mga sunflower seeds, isang kilalang panlaban sa impeksyon. Ngunit ang mga sunflower seeds ay naglalaman din ng selenium na ipinapakita ng pananaliksik na maaaring makatulong sa iyong immune system sa dalawang paraan. Una, ito ay nagpapagana sa iyong immune system kapag mayroong panganib. Ngunit pangalawa, ito rin ay nagsasabi sa iyong immune system kung kailan ito dapat magbagal, nagtatanggol sa iyong katawan mula sa malalang pamamaga. Dark chocolate. Ang dark chocolate ay naglalaman ng isang antioxidant na tinatawag na theobromine na maaaring makatulong sa pagpapalakas ng immune system sa pamamagitan ng pagprotekta sa mga selula ng katawan laban sa mga free radicals. Ang mga free radicals ay mga molekula na nalilikha ng katawan kapag ito ay nagbabagsak ng pagkain o nakakaranas ng pakikisalamuha sa mga polusyon. Ang mga free radicals ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga selula ng katawan at maaaring mag-ambag sa mga sakit. Sa kabila ng mga potensyal na benepisyo, ang dark chocolate ay mataas sa bilang ng calories at saturated fat, kaya mahalaga na kainin ito ng may karamtamang kasiyahan. Kamote. Ang kamote ay mayaman sa beta-carotene, isang uri ng antioxidant na nagbibigay ng kulay orange sa balat ng kamote. Ang beta-carotene ay isang pinagmumulan ng vitamin A. Ito ay tumutulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng balat at maaaring magbigay ng proteksyon laban sa pinsala ng balat mula sa ultraviolet rays. Green tea. Ang green tea ay naglalaman lamang ng kaunting halaga ng caffeine, kaya maaaring tangkilikin ito ng mga tao bilang kapalit ng tsaa o kape. Ang pag-inom nito ay maaaring magpatibay din sa immune system. Tulad ng blueberries, ang green tea ay naglalaman ng flavonoids na maaaring bawasan ang panganib ng sipon.
Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!